Ang title natin ng message ngayon ay Little Faith, Big God.
Mhm.
Yan, may mga araw po ba na parang, alam niyo, kulang yung paniniwala mo? Yung tipong nananalangin ka pero may duda ka pa rin sa puso mo. Yung tipong nagdasal ka pero may backup plan agad tayo in case hindi dinggin ni Lord yung ating mga dasal. Ang tawag po dyan, crisis of belief. Ibig sabihin, iba yung pinaniniwalaan ng puso mo sa nakikita ng mata mo. Naniniwala ka magpo-provide si Lord, pero sa mata mo, nag-pile up na yung mga bills, nagpa-pile up yung mga bayarin, naniningil yung may utang. Naniniwala ka sa puso mong gagaling yung nanay mo, pero sa mata mo, dumating yung doctor's report, tumaas pa yung cancer. So, alam niyo yon, meron kang belief, pero may crisis siya. Alam mo mga friends, hindi ka nag-iisa. Pero ito, good news. Hindi mo kailangang malaki ang pananampalataya mo para kumilos ang Diyos. Ulitin ko ha, hindi kailangan napakalaki ng pananampalataya mo para ang Diyos kumilos at para pakinggan ka. Sabi sa Mateo labing-siyete twenty, sinasabi ko sa inyo ang totoo. Kung may pananampalataya kayo na kasing laki ng buto ng mustasa, masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka roon at lilipat nga ito. Walang bagay na hindi niyo magagawa. Nung ako'y nasa Israel siya, ako'y bumili ng uh, mustard seed na sinabi sa Biblia, halos gatuldok lang siya. Maliit pa siya sa munggo. And sabi ni Jesus, if you have faith as small as a mustard seed, okay, you can move mountains of problems. Nothing will be impossible to you. Pero kahit ganun kaliit yung, yung mustasa, it's enough because the power doesn't come from the seed. It comes from the one you put your trust into. Ang Diyos po ang nagpapagalaw ng bundok, hindi yung laki ng paniniwala mo. Kahit konti lang yung faith mo, small faith, yung, yung ngayong araw na to, kung pananampalataya mo ay magpo-provide si Lord just for today, alam nyo, that's enough para malast yan ngayong araw na to dahil bukas, faithful si Lord. Kaya niyang gawin na imposible sa buhay mo. Okay? Kaya ang call to action natin ngayon, kapatid, ibigay mo kay Lord kahit anong maliliit na pananampalataya meron ka. Magtiwala ka kahit, alam niyo, kahit konting, may, kahit papaano may konting takot, manalangin ka kahit may duda, panoorin mo kung paano kikilos ang Diyos because a little faith in a big God can still move mountains. Ito po, gusto kong sabihin lang sa inyo na mga may duda sa kapangyarihan ng Diyos. Kahit maliit ang iyong pananampalataya, sa Diyos na dakila, yung imposible po nagiging posible. Kaya ikaw na may karamdaman ngayon, na kasalukuyan nagda-dialysis, nagki-chemotherapy, hindi ko po alam kung ano ang ending nyo. Pero ang alam ko lang, ang Diyos natin, pag tayo sumandal sa Kanya, kargo niya tayo. Pag tayo lumayo sa Diyos, then kargo mo sarili mo. Kaya I'd rather trust in my God kahit napakaliit na pananampalataya, kahit may konting takot at may duda. Basta alam natin, Lord, tulungan mo ko sa aking maliit na pananampalataya. Mateo labing-siyete twenty, sinasabi ko sa inyo ang totoo. Kung may pananampalataya kayo na kahit kasing laki lang ng buto ng mustasa, masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka roon at lilipat nga ito. Walang bagay na hindi nyo magagawa. Tayo manalangin, Panginoon, salamat po. Dahil hindi ka na-move ng aming mga needs. You're moved by our faith.
Lord, kung needs ang magpapamove sa'yo, ang dami naman, Lord, nangangailangan, pero hindi ka kumikilos. Pero Lord, ika'y kumikilos sa mga taong nagtitiwala sa'yo. Maliit man to o malaki. Kaya Panginoon, ngayon, tulungan mo kami magtiwala sa'yo sa mga taong tumalikod na dahil nagsawa na sila, tumalikod na dahil feeling nila hindi ka nakikinig. Lord, buhayin mo ulit ang kanilang pananampalataya upang umasa sa'yo at sumandal sa'yo. Pagalingin niyo po may karamdaman na nakikinig ngayon. Bigyan niyo po ng lunas ang kanilang hirap. At sa mga taong may alinlangan, Lord, sa provision mo, i-provide mo sila day by day.
The Daily Bread Devotions.
In Jesus' name. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.